Kumusta? Butit nandito ulit kayo para sa pangalawang bahagi ng ating vlog tungkol sa aming mga adventure sa Northern Samar. Noong nakarang episode, sinamahan nyo kami sa aming paglalakbay mula Cavite, Batangas, Quezon, rehiyon ng Bicolandia, hanggang sa kaduluduluhan ng Luzon, ang Matnog Port. Nasaksihan nyo rin ang pagdaong ng aming nasakyang Roro sa Allen, ang U E P Catarman, at pagdating sa bayan ng Catubig kung saan nakwento ko sa inyo ang tungkol sa Bibe, ang naging madugong labanan sa simbahan ng Catubig noong April nineteen hundred at ang nasaksihan nating bayanihan. Sa pangalawa at huling bahagi ng ating vlog, tutuloy tayo sa mga bayan ng Mapanas, Laoang at Palapag. Sasaglitin rin tayo sa bayan ng Las Navas at bibigyan ko rin kayo ng isang sneak peek kung paano magdiwang ng isang kaarawan sa lalawigang ito. Wala nang patumpik-tumpik pa, tara na! Fasten your seatbelts at ituloy natin itong paglalakbay. Pinagpatuloy namin ang pagbaybay sa nooy ginagawang Simura Palapag Road. Sa totoo lang, takot na takot ako sa aming paglalakbay sa bahaging yon dahil hindi pa tapos ang mga tulay na ito. Ilang araw nga lang matapos namin dumaan dito, tatlong mag-iina ang nasawi nang mahulog ang kanilang sasakyan sa nasabing tulay. Pansamantalang isinara sa mga four-wheeled vehicles ang tulay na ito hanggang sa tuluyan itong natapos noong Hulyo twenty twenty-three. Gayunpaman, nagpatuloy kami sa paglalakbay at narating namin ang bayan ng Palapag. Sa tagal ng panahon, ang bayang ito ay mararating lamang sa pamamagitan ng lansya na naglululan di lamang ng mga tao kundi pati ng mga sasakyan. Kaya't sinasabing malaking ambag ang bagong daang ito sa pag-unlad ng Palapag. Isa sa pinakatanyag na personalidad ng bayang ito ay si Agustin Sumuroy. Nag-alsa siya laban sa mga Espanyol noong sixteen forty-nine dahil sa karahasan ng sapilitang paggawa o polo y servicios. Sa kanya pinangalan ang isang barangay at paaralan sa bayang ito, pati na rin ang isang species ng tuko na matatagpuan lamang sa isla ng Samar. Sa aming patuloy na pag-iikot sa Palapag, natiyempuhan namin doon ang isang pista. Nasaksihan namin rin ang isang vlogger na nagpapalarong Pinoy sa mga taga roon at ika niya, nais niyang ibalik ang mga tradisyonal na laro ng ating bansa, mga laro tulad ng palosebo at habulang baboy. Game na game ang mga taga roon at kitang-kita sa kanilang mga mukha ang kasiyahan sa kabila ng hirap ng kanilang buhay. Patuloy kami nag-ikot sa Palapag at narating namin ang merkado o palengke.
Doon, nakita namin ang fresh na fresh na seafood. Given na isang bayan siya sa tabi ng karagatang Pasipiko, hindi nakakapangduda na sagana ang kanilang yamang dagat. Halos pamigay na ang mga isda, mga pusit dito sa palengke, halos one-third lang ang presyo compared sa Maynila. Kaya kung gusto mo ng cheap version ng Manila Ocean Park na hindi ka naalis ng Samar, magpunta ka na sa palengke ng Palapag. De, syempre, joke lang yun. Matapos magtingin-tingin sa palengke, binalikan namin ang tindang tuyong isda sa labas. At binili namin yung halos kalahati ng tinda. Pag-uwi namin, naku, ang sarap talaga. Anyway, yan ang aming naging adventure sa Palapag. Next up, ang bayan ng Mapanas. Pagpasok pa lang sa border ng Palapag at Mapanas, sasalubungin ka na ng ganda ng Ginpandayan View Deck. Kitang-kita ang nagagandahang mga bato at malalawak na kagubatan ng mga puno ng niyog at saging na ilan sa mga pangunahing produkto ng lalawigan. Sobrang manghang-mangha ako sa view na to. At sa totoo lang, halos panandalian kong nalimutan ang aking mga problema dahil sa aking mga nakikita. Itinuloy namin ang pagbaybay sa mga kalsada ng Mapanas hanggang sa narating namin ang mismong poblasyon o sentro nito. Pinuntahan namin ang bahay ng isang kakilala at doon, mas namangha ako. Nakatira sila sa tabi ng dagat. Napakaganda. Sana all. Dahil nasa tabing dagat, mahangin dito pero parang diretso rin ang init sa balat mo mismo. Kaya kahit na sino, bata man o matanda, aasahan mo na may hilig sa pagtatampisaw sa mismong dagat. Nga pala, yung dagat na nakikita nyo, yan na mismo ang karagatang Pasipiko o Pacific Ocean. Tinawag ni Magellan itong Pasipiko sa kanyang paglalakbay dahil ito'y kalmado kumpara sa marahas na Atlantiko. Gayunpaman, dito rin nagsisimula ang katakot-takot na mga mapipinsalang bagyo na siyang sanhi ng pag-aalala ng mga taga rito tuwing tag-ulan. Sa kabila nito, itong karagatang ito ay nagsisilbi na ring pangunahing pinagmumulan ng hanap buhay ng mga taga rito. Nung andon kami, naabutan pa namin silang nakahuli ng yellowfin tuna. Tuwang-tuwa kaming lahat sa aming nakita, lalo't first time namin nakakita ng ganto kalaking bagong huling isda. Aabot ata sa apat o limang talampakan itong tuna nito. Agad itong hinati-hati at tininda ng may-ari. Bumili kami ng isang parte, pati na rin yung ibang isda ang kanyang nilalako. Makikita ang tunay na biniyayaan ng bayang ito. Kahit sa paglalakad mo sa dalampasigan ay may makukuha ka pang mga halaan na masarap sabawan. Kaya't ganoon na lang din ang pasasalamat ng mga taga rito sa Maykapal na abutan pa naming naghahanda para sa kanilang nalalapit na pista. At ang aming sunod na pinuntahan naman ay ang bayan ng Laoang.
Isang chill na summer getaway naman na naghihintay sa amin sa bayan ng Laoang. Nakipagkita muna kami sa best friend ng nanay ko from college na matagal na sila hindi nagkita at nagpunta kami sa Kalumutan sa Laoang na bahagi na ng Semirara Islands. Doon, nagsalo-salo ang aming mga pamilya. At iba talaga kapag nagsalo-salo ang pamilya sa isang magandang lugar kasama ang masasarap na pagkain. Matapos kumain, tumambay rin ako ng ilang minuto sa tabi ng dagat upang pakinggan ang nakakalmang hampas ng mga alon. Maya-maya at pa'y nagbanlaw na kami at dahil wala ganong waterline sa lugar na to, tubig mula sa balon ang gagamitin mong pambanlaw. At bumalik na rin kami sa Pampang, yung lugar na pinanggalingan namin bago kami magpunta ng Kalumutan. At habang pauwi, pinagmamasdan ko ang kalangitan at ang karagatan sa napakagandang araw na ito. Marahil ito ay isa sa mga pagkakataon na tipong hindi ko na gusto umuwi pero kailangan. Bumalik kami sa Catubig at kinita ang ilang mga kamag-anak sa Kalingnan. Dito, kitang-kita ang ganda ng makasaysayang ilog ng Catubig. Noong panahon na yun, wasak ang hanging bridge kaya karamihan sa mga tao ay nagbabangka. Dahil dyan, mas lalong na-appreciate kong ilog. At minsan ko na actually napuntahan ang isa sa mga dulo nito noong twenty thirteen, ang talon ng Pinipisakan. Sa kasawiang palad, di na namin pinuntahan ang lugar na yon dahil rin sa oras. Nag-ikot-ikot kami doon at nakita rin namin ang simbahang pinatayo ng lolo ko sa tuhod. At nang umuwi kami, palubog ng araw kaya't mas lalong naging maganda at relaxing ang biyahe pa uwi. Pagdating sa Pangpang, dumiretso kami ng tiyahin ko sa bayan ng Las Navas. Kahit papadilim na, tumulak pa rin kami para mapuntahan ang kanilang kapatid sa mismong bayan. Sinasabing nagmula ang pangalan ng bayan sa isang Espanyol na koronel na nakarating sa bayang ito. Nooy kilala bilang Binongtuan, ang bayang ito ay nasa bandang timog na ng Northern Samar at ilan sa mga bayan sa paligid nito ay sakop na ng mga lalawigan ng Eastern at Western Samar provinces. Isa sa atraksyon ng bayang ito ay ang Vista de las Navas na nadaanan namin. Sabi ng tiyahin ko, dito madalas nagdiriwang ng magarbong mga okasyon ang mga may kaya sa lalawigan. Kinabukasan, pinuntahan namin ang Holy Cross at Calvary Cliff sa Catubig. Sa pataas na burol na ito ay makikita mong iba't ibang Station of the Cross at makikita mo rin ang mga dahon ng anahaw. Sa pinakatuktok nito makikita mong isang malaking krus na tulad ng sa Mount Samat sa Bataan. Sa mismong tuktok ng burol makikita mo rin ang view ng buong bayan, kasama na ang ilog. Noong panahon na yun ay tila under maintenance ang lugar at nagsitaasan rin ang mga halaman. Pinili na muna namin tumambay sa mga upuan rito at magmuni-muni. Di rin nagtagal at bumaba na rin kami at aming naabutan pag-uwi ang paghahanda para sa birthday ng aking lolo. Doon naabutan ko ang nanay ko at ang aking tiyuhin na nagbe-bake at nagde-design ng cake. Nagtapos si mama ng home economics samantalang si Tito Ares naman ay matagal na nagtrabaho sa Goldilocks kaya't alam kong magiging magandang resulta nito.
Pagpatak ng alas dose ng madaling araw, sinalubong namin ang kaarawan ng aking lolo sa pamamagitan ng pag-awit sa kanya. Isang awitin sa wikang Waray ang kinanta ng aming angkan kasama na rin ang usual na happy birthday. Kinaumagahan, nagsimba kami at pagkatapos ay tumulak na sa venue para sa kanyang kaarawan. Doon, kitang-kita ang hilig ng mga Pinoy sa mga sayawan at kantahan. Kitang-kita ang sigla ng birthday celebrator na akala mo ay halos singkwenta anyos lang. Siyempre, hindi rin mawawala ang mga espesyal na mensahe mula sa mga taong malapit sa kanya. Sa mga okasyong tulad nito, hindi rin nawawala ang sayaw na curacha. Sikat itong sayaw na ito sa Samar at Leyte. At syempre, dahil birthday, party party. Gustuhin ko man sanang magpaiwan, nag-aantay ang buhay at karera sa Maynila. Sa pag-iikot ko sa Northern Samar, mas namulat ako sa kahalagahan ng paglalakbay at paglilibot sa iba't ibang bahagi ng bansa, pati na rin siguro sa buong mundo. Sana'y natuwa kayo at may natutunan sa aming paglalakbay. Sa susunod na adventures, sana'y samahan niyo muli kami sa Pilipinas man o sa ibang lupalop. Ako si Wald Santos at kasama niyo ako sa biyahe ng buhay.